Darating talaga ang mga panahon na pakiramdam mo ay pagod ka na sa problema, sa buhay at sa mga pagsubok na sunod-sunod. Pero kapatid, sa mga panahong wala ka ng lakas, maaari kang humanap ng lakas sa Diyos. Sabi sa Isaias forty verses twenty-nine to thirty-one, Pinalalakas niya ang mahihina at pinapalakas ang mga walang lakas. Kahit ang kabataan ay mapapagod, ngunit ang nagtitiwala sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Sila'y lilipad na parang agila. Ang lakas na galing sa Diyos ay hindi nakabase sa pisikal. Ito'y lakas ng kalooban, lakas ng loob, at lakas ng pananampalataya. Si Elijah, kahit propeta ng Diyos, ay nanghinayang sa sarili niya at nagkulong sa kuweba. Pero doon sa katahimikan, pinakitaan siya ng Diyos at binigyan ng bagong lakas. Ang tunay na lakas ay hindi galing sa sarili, kundi sa Diyos na nagbibigay lakas sa lahat. Kung pagod ka sa kakaisip, huminga at manalangin. Kung pagod ka sa kakalaban sa buhay, ipaubaya mo sa Diyos. Kung pagod ka sa laban ng damdamin, magpahinga sa Kanyang presensya. Ang Diyos ang ating sandigan, kalakasan at tagapagligtas. Kapag wala ka nang maibibigay, Siya ang pupuno sa kakulangan mo. Kaya kapatid, huwag kang bibitaw. May lakas kang matatagpuan sa piling ng Diyos. Kung na-inspire ka sa mensaheng ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe. Dito lang sa Pag-asa mula sa Biblia.